Amos. Ang kasamaan ng mga pinuno ng Israel. Ika-anim na kabanata. Nakakaawa kayong mga pinuno ng Zion at Samaria na nagpapasarap sa buhay at walang pakialam. Itinuturing ninyo ang inyong mga sarili na mararangal na tao ng nangungunang bansa, at sa inyo lumalapit ang inyong mga mamamayan na nangangailangan. Tingnan ninyo kung ano ang nangyari sa lungsod ng Kalne, ang malaking lungsod ng Hamat, at ang lungsod ng Gat sa Filistia. Mas makapangyarihan ba kayo kaysa sa mga kahariang iyon? Mas malawak ba ang inyong lupain kaysa sa kanila? Kawawa kayong nag-aakala na hindi darating sa inyo ang araw ng pagpaparusa. Dahil sa ginagawa ninyong kasamaan, lalo ninyong pinadadali ang araw na iyon na maghahari ang karahasan. Kawawa kayong mga pahiga-higa lang sa inyong mga mamahaling kama at nagpapakabusog sa masasarap na pagkaing karne ng batang tupa at ng pinatabang guya. Kawawa kayong mga kumakatha ng mga awit habang tumutugtog ng alpa at mahilig tumugtog ng mga tugtugin katulad ni David. Kawawa kayong malalakas uminom ng alak at gumagamit ng mamahaling pabango, pero hindi nagdadalamhati sa sasapiting pagbagsak ng inyong bansa. Kaya kayong mga pinuno ang unang bibihagin at matitigil na ang inyong mga pagpipista at pagwawalang bahala. Kinamumuhian ng Panginoon ang pagmamataas ng Israel. Sumumpa ang Panginoong Diyos, ang Diyos na makapangyarihan. Sinabi niya, kinamumuhian ko ang pagmamataas ng mga lahi ni Jacob at kinasusuklaman ang matitibay na bahagi ng kanilang lungsod. Kaya ipapasakop ko sa kaaway ang kanilang lungsod at ang lahat ng naroroon. Kung may sampung tao na matitira sa isang bahay, lahat sila ay mamamatay. Ang bangkay ng namatay ay kukunin ng kanyang kamag-anak upang sunugin. Tatanungin niya ang nagtatago sa kaloob-looban ng bahay, "May kasama ka pa riyan?" Kapag sumagot siya ng wala, sasabihin ng nagtanong, "Tumahimik ka na. Baka mabanggit mo pa ang pangalan ng Panginoon at maparusahan tayo." Ang totoo, kapag ang Panginoon na ang nag-uutos, mawawasak ang lahat ng bahay, malaki man o maliit. Makakatakbo ba ang kabayo sa batuhan?
Makakapag-araro ba ang baka roon? Siyempre hindi. Pero binaligtad ninyo ang katarungan para mapahamak ang tao. At ang katarungan ay ginawa ninyong masama. Tuwang-tuwa kayo nang nasakop ninyo ang mga bayan ng Lodebar at Karnaim. At sinasabi ninyo, natalo natin sila sa pamamagitan ng sarili nating kalakasan. Pero ito ang sagot ng Panginoong Diyos na makapangyarihan. Kayong mga mamamayan ng Israel ay ipasasalakay ko sa isang bansa. Pahihirapan nila kayo at sasakupin ang inyong lugar mula Lebo Hamat hanggang sa lambak ng Araba.